Nagsisimula ang pelikula sa masiglang lungsod ng Roma kung saan isang batang matagumpay na negosyante, si Claudio Verona, ang papunta sa trabaho. Hindi maganda ang simula ng kanyang araw dahil isang bagitong driver ang kumuha sa kanya sa halip na ang kanyang regular na driver. Napansin din niya na mas mabigat ang trapiko kaysa sa karaniwang umaga. Dahil dito, huli siyang nakarating sa opisina at sinabihan na may mahalagang kliyente ang naghihintay sa kanyang tanggapan. Agad siyang sumakay sa elevator at nakasabay ang kasamahan niyang si Marta. Sa kanilang pag-uusap, nalaman na nagkaroon sila ng maikling relasyon bago pa siya ikinasal. Nang bumaba si Marta sa kanyang palapag, pasimpleng sinundan ni Claudio ng tingin ang babae. Ilang sandali pagkatapos, pinindot niya ang button para sa kanyang palapag at sinagot ang tawag ng kanyang asawa, si Lorena. Sa kabilang linya, kabadong sinabi ni Lorena ang balitang nakita niya sa T V kamakailan. May kaguluhan sa buong Roma at maraming pangunahing kalsada ang nakaharang. Habang nag-uusap, biglang tumigil ang elevator. Naiinis si Claudio at tinapos ang tawag. Ngunit pinaalalahanan siya ng asawa na bumili ng gatas pauwi. Pinindot niya ang emergency button at nakipag-ugnayan sa punong teknisyan ng maintenance. Sinabi niya na naipit siya sa elevator at nagmamadaling ipinapagawa ito. Ipinaliwanag ng teknisyan na may problema sa power unit sa bubong at nagpadala na siya ng mga tao para ayusin ito. Makalipas ang ilang sandali, tinawagan ni Claudio ang kanyang sekretarya, si Sarah, at sinabing aliwin muna ang kliyente hanggang makarating siya. Tinawagan niya muli ang maintenance, ngunit sinabi ng teknisyan na nawalan siya ng kontak sa mga tauhan sa bubong. Galit na galit si Claudio at iginiit na ayusin agad ang problema. Nangako ang teknisyan na aakyat na mismo sa bubong upang alamin ang sitwasyon. Habang naghihintay, sinubukan ni Claudio na buksan ang pinto ng elevator sa pamamagitan ng pagtulak nito. Nais niyang makalabas, ngunit sapat lang ang naibukas niya para maisingit ang kanyang ulo. Tumigil ang elevator bago makarating sa ikapitong palapag, at walang tao roon upang tumulong. Sinubukan niyang umakyat sa puwang ng pinto, ngunit masyado itong makipot. Napilitan siyang maghintay muli at nakatanggap ng bagong tawag mula kay Lorena. Takot na takot si Lorena dahil may kumakatok ng malakas sa kanilang pinto ngunit hindi sumasagot kahit paulit-ulit niyang tanungin kung sino ito. Pinayuhan siya ni Claudio na tumawag sa pulis, ngunit sinabi ni Lorena na hindi gumagana ang linya ng telepono. Sinabihan niya itong magkulong sa kwarto at tumawag kay Stefano, isang kaibigan. Hiniling niya kay Stefano na puntahan ang bahay nila at tingnan ang kalagayan ng kanyang asawa. Pumayag si Stefano, ngunit nagbabala na baka matagalan siya dahil sa bigat ng trapiko. Pagkaraan ng ilang sandali, nagbasa si Claudio ng balita sa kanyang telepono. Maraming ulat tungkol sa kakaibang pag-atake sa iba't ibang bahagi ng lungsod at binanggit din ng isang laboratoryong nasusunog at inilikas kamakailan. Abala si Claudio sa pagbabasa nang marinig niya ang mga sigaw ng tulong. Isang grupo ng mga taong takot na takot ang dumaan sa harap ng elevator, kabilang si Marta, na nadapa sa harapan niya. Nagsumamo ito ng tulong at hinawakan ni Claudio ang braso niya. Pilit siyang hinihila papunta sa kanya, ngunit mas malakas ang humihila kay Marta at tuluyang tinangay ito palayo. Sa nakita niya, sa wakas ay sineryoso na ni Claudio ang sitwasyon at naramdaman ang kakaibang takot na unti-unting pumapasok sa kanyang isipan. Maingat siyang lumapit sa pinto upang sumilip ngunit nagulat siya nang may dalawang zombie na pilit inaabot siya mula sa labas. Sa kabutihang palad, umalis ang mga ito nang makarinig ng boses sa dulo ng pasilyo.
Habang iniintindi ang kanyang nasaksihan, nakatanggap si Claudio ng tawag mula kay Stefano. Sinabi nitong malapit na siya sa bahay ni na Claudio, ngunit biglang naputol ang tawag nang atakihin siya ng grupo ng mga zombie sa kalsada. Hindi pa man nakakabawi si Claudio mula sa nangyari, nakatanggap muli siya ng tawag sa elevator communicator. Ang tumawag ay ang punong teknisyan, na nagsabing hindi niya mahanap ang kanyang mga tauhan. Sinubukan ni Claudio ipaliwanag ang nakita niya kanina, ngunit hindi siya pinapaniwalaan ng teknisyan. Isang malagim na pagkakamali ito dahil agad ding inatake at pinatay ang teknisyan ng mga zombie. Ngayon, tuluyan ang naramdaman ni Claudio ang bigat ng sitwasyon at napaiyak siya. Lalong lumala ang sitwasyon nang maabot ng isang zombie ang elevator at hinawakan siya sa leeg. Ngunit nagawa niyang tanggalin ang handrail sa dingding ng elevator at ginamit ito upang basagin ang ulo ng zombie hanggang sa mamatay ito. Ilang sandali pa, may narinig siyang ingay at inihanda ang handrail para ipagtanggol ang sarili. Sa kabutihang palad, si Sylvia, isang bagong intern sa opisina, ang dumating. Tinawag siya ni Claudio at pabulong na humingi ng tulong upang buksan ang pinto gamit ang handrail bilang tuos. Sa kasamaang palad, kulang pa rin ang lakas nilang dalawa upang magtagumpay. Lalo pang naging komplikado ang sitwasyon nang dumulas ang handrail mula sa kamay ni Claudio, na lumikha ng malakas na ingay. Ilang sandali pa, narinig ng dalawa ang paparating na mga zombie. Nagdesisyong tumakbo si Sylvia upang subukang makalayo, ngunit sa matinding pagkagulat ni Claudio, maraming zombie ang sumugod sa lugar at agad na inatake si Sylvia. Wala siyang magawa kundi panoorin habang kinakain ng mga zombie si Sylvia hanggang sa ito'y mamatay. Matapos mag-ipon ng lakas ng loob, kinuha ni Claudio ang kanyang telepono at tinawagan si Lorena, ngunit hindi ito sumagot, dahilan upang siya'y tuluyang mapaiyak. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating ang isa pang kasamahan niya sa opisina na nakaligtas gamit ang isang lampara bilang sandata. Nais ng kasamahan niyang sumama sa elevator, at magkasama nilang sinubukang buksan ang pinto, ngunit bigo sila. Ang ingay na likha ng kanilang pagsisikap ay nakaakit ng maraming zombie, na siyang naghabol sa kasamahan niya papalayo. Makalipas ang ilang sandali, may narinig si Claudio na isang zombie na naglalakad at sinadyang tinawag ito upang asarin. Pinagtawanan niya ito dahil hindi siya maabot, ngunit ang kanyang ginagawa ay nakaakit ng mas maraming zombie. Kinuha niya ang handrail at sinimulang hampasin ang mga zombie, ngunit napatigil siya nang marinig ang sigaw mula sa dulo ng pasilyo. Napagtanto niyang ang sigaw ay mula sa kanyang sekretaryang si Sarah, na humihingi ng tulong. Dahil sa desperadong sigaw, napansin siya ng mga zombie at pumasok ang mga ito sa opisina kung saan nagtatago si Sarah. Nabigla si Claudio at itinapon ang kanyang relo sa mga zombie. Nagmamakaawa na huwag silang saktan si Sarah, ngunit walang nangyari. Wala nang ibang magawa si Claudio kaya binuksan niya ang balita sa kanyang telepono at nakakita ng nakakakilabot na video. Isang babaeng mamamahayag ang nagulat na kinumpiska ng mga autoridad ang mga kamera at pinaalis ang lahat ng media sa lugar. Ginagamit niya ang kanyang telepono upang mag-livestream mula sa labas ng lungsod. Binalaan niya ang mga manunood na huwag subukang makipag-usap sa mga zombie at inirekomendang lisanin ang lungsod. Ngunit bago pa man siya makapagsalita ng higit pa, siya'y biglang nilusob ng mga zombie at pinatay. Habang lumalala ang sitwasyon, ilang zombie ang nakarating sa pintuan ng elevator. Kasabay nito, nawala ng kuryente. Pinanood ni Claudio habang sinusubukan ng mga zombie na makapasok nang biglang marinig niya ang mga putok ng baril mula sa labas. Napatay lahat ng zombie, at sinamantala ni Claudio ang pagkakataon upang humingi ng tulong.
Napansin siya ng isang armadong pulis na nagngangalang Marcelo. Matapos tiyakin ni Marcelo na hindi nasugatan si Claudio, ipinaliwanag nitong mag-isa na lamang siya at wala ng contact sa headquarters. Sinubukan siyang atakihin ng isang zombie ngunit madali niya itong napatumba gamit ang kanyang rifle. Sinabi ni Claudio na natigil ang pinto ng elevator kaya nagpasya si Marcelo na ayusin ang generator. Binigyan niya si Claudio ng walkie-talkie para gabayan siya sa gusali at isang baril para ipagtanggol ang sarili. Pagkatapos nito, umalis si Marcelo matapos makuha ang direksyon mula kay Claudio. Pagkalipas ng ilang minutong tensyon, kinontak ni Marcelo si Claudio upang ipaalam na ang hagdan papunta sa ikasyam na palapag ay barado ng tambak ng mga muebles. Huminga ng malalim si Claudio upang kumalma at mag-isip, at nakaisip siya ng ideya. Sinabi niya kay Marcelo na may ginagawang konstruksyon sa palapag na yon, kaya posibleng mayroong scaffolding na magagamit ni Marcelo upang makarating sa bubong. Habang naglalakad sa tambak ng mga bangkay, napilitan si Marcelo na barilin ang isang bintana upang makalabas papunta sa scaffolding. Ang ingay ay nakatawag ng pansin ng mga zombie, ngunit nanatiling tahimik si Marcelo at nagawang umiwas ng hindi napapansin. Binalaan din siya ni Claudio na mag-ingat dahil ang mga teknisyan ng elevator ay inatake rin sa itaas. Sa kabutihang palad, nakarating si Marcelo sa bubong at naibalik ang kuryente. Balik sa elevator, bumalik na ang ilaw ngunit hindi pa rin nagbubukas ang mga pinto. Gamit ang flashlight ng kanyang telepono, sinilip ni Claudio ang pagitan ng mga pinto at nakita ang pirasong nakabara kaya hindi ito mabuksan. Sa sobrang desperado, sinubukan niyang abutin ito gamit ang kanyang kamay ngunit hindi niya naabot. Natigil ang kanyang pagsusumikap nang biglang may zombie na sumilip sa puwang ng pinto at pilit siyang inaabot. Agad siyang umatras at kinuha ang baril na iniwan ni Marcelo. Sa pangalawang putok, napatay niya ang zombie. Sa kasamaang palad, dumating ang mas maraming zombie. Nag-atubili si Claudio na barilin ang mga ito, ngunit sa tulong ng mga salita ni Marcelo sa walkie-talkie, naglakas loob siyang barilin ang bawat zombie na nasa pinto. Pinuri siya ni Marcelo sa kanyang tagumpay, ngunit nasa estado ng pagkabigla at pagkakonsensya si Claudio dahil nakapatay siya ng mga tao. Alam niyang marami sa mga zombie ay dati niyang mga kasamahan sa trabaho, at kilala pa niya ang ilan sa kanilang mga pamilya. Ngunit itinama siya ni Marcelo, hindi na sila tao kundi mga nahawaan na, at kailangang gawin ang nararapat. Sa kalagitnaan ng usapan nila, narinig ni Claudio ang mga ingay ng zombie sa walkie-talkie, at tuluyang nawala ang koneksyon nila ni Marcelo. Hindi na kinaya ni Claudio ang sitwasyon at tinitigan niya ang baril. Iniisip na tapusin na ang lahat. Maya-maya, may dalawang pulis na biglang lumitaw sa dulo ng pasilyo. Tumatakbo palayo sa mga zombie. Umiiyak si Claudio at humihingi ng tulong. Ngunit hindi siya nakita o narinig ng mga ito. Habang palubog na ang araw, tuluyang binalot ng kawalan ng pag-asa si Claudio. Itinutok niya ang baril sa kanyang sentido habang sumisigaw sa pagkabigo. Ang kanyang mga sigaw ay nakaakit ng grupo ng mga zombie na ngayon ay pilit inaabot siya sa pagitan ng pinto. Napagtanto ni Claudio na ayaw niyang maging madali ang biktima ng mga ito, kaya inilagay niya ang baril sa kanyang bibig. Sa kritikal na sandaling yon, biglang narinig niya ang boses ni Marcelo mula sa kisame ng elevator. Sinasabing buksan ang hatch upang makapasok siya. Dahil dito, na-excite si Claudio at agad kinuha ang handrail upang itulak ang hatch at makagawa ng daanan para kay Marcelo. Pagkatapos niyang tulungan si Marcelo na makapasok, Hindi na nag-aksaya ng oras ang pulis at binaril ang lahat ng zombie sa pinto gamit ang kanyang rifle. Pagkatapos, ipinakita ni Marcelo ang sugat sa kanyang binti na dulot ng kagat ng zombie. Habang nag-uusap sila, tinanong ni Claudio kung may ideya si Marcelo kung paano nagsimula ang lahat ng ito. Bilang isang pulis, tiyak daw na may nasabi ang mga nasa itaas tungkol sa sitwasyon. Ngunit sinabi ni Marcelo na ang tanging impormasyon na ibinigay sa kanila ay may isang virus na biglang lumitaw at kumalat. Sinabi sa kanila na ito ay mula sa hayop. Ngunit hindi siya naniniwala dahil maraming lunas ang modernong medisina para sa ganitong mga bagay. Ang virus daw ay posibleng gawa sa laboratorio at may nawala ng kontrol dito. Bigla na lang tumawa ng malakas si Marcelo habang naalala ang biro mula sa pelikulang pinanood niya kasama ang kanyang asawa. Ibinahagi niya ang biro kay Claudio, na hindi natawa ngunit nagkaroon ng interes sa asawa ni Marcelo. Nagbahagi sila ng ilang detalye tungkol sa kanilang buhay may asawa, at napagtanto ni Claudio na hindi mabuting asawa si Marcelo. Ilang sandali pa, habang nire-reload ang rifle at baril, nagsimulang umubo ng dugo si Marcelo. Sinabi niya kay Claudio na maihiga siya upang makapagpahinga hanggat maaari. Kapag nakatulog na siya, nais niyang barilin siya ni Claudio ng dalawang beses sa ulo dahil ayaw niyang maging zombie. Gayunpaman, tumanggi si Claudio na kunin ang baril, kaya't itinutok ni Marcelo ito sa kanyang ulo. Nagresulta ito sa pag-aagawan ng baril, ngunit kalaunan ay sinuntok ni Marcelo si Claudio sa mukha, at unti-unting kumalma ang tensyon sa pagitan nila. Pagkalipas ng ilang oras, nakatulog na si Marcelo, ngunit hindi pa rin magawang barilin siya ni Claudio. Nagbago ang isip ni Claudio nang makita niyang may lumalabas na nana mula sa sugat ni Marcelo. Hindi nagtagal, nagising si Marcelo na isa ng zombie. Sinubukan siyang kausapin ni Claudio, ngunit nang bigla siyang salakayin ni Marcelo, binaril niya ito ng maraming beses sa ulo. Matapos ang insidente, napansin ni Claudio na nasugatan ang kanyang binti. Itinali niya ang kanyang kurbata sa sugat upang pigilan ang pagkalat ng impeksyon. Narinig ng mga zombie ang putok ng baril, at ngayon ay marami na ang nagtitipon sa pinto. Ubos na ang bala ng baril, kaya't ibinaba niya ito at kinuha ang rifle ni Marcelo. Ginamit niya ito upang barilin ang bawat zombie na abot ng kanyang makakaya. Sa lakas ng bawat putok, natutulak ang kanyang katawan hanggang sa tumama ito sa dingding. Sa huling putok, nauntog ang ulo niya, dahilan upang mawalan siya ng malay. Ilang sandali pa, nagising si Claudio nang marinig ang mga boses at putok ng baril sa pasilyo. Wala nang mga zombie sa paligid maliban sa mga bangkay sa sahig. Tumunog din ang kanyang telepono, ngunit alarma lang ito ng alas siyete ng umaga. Pinatay niya ito, ngunit biglang tumawag ang kanyang telepono, totoong tawag na ito. Sa kanyang tuwa, narinig niya ang boses ni Lorena na buhay at ligtas. Ayon kay Lorena, nakalabas siya ng bahay at nailigtas ng mga sundalo, ngunit biglang naputol ang tawag ng malobat ang kanyang telepono. Sapat na itong motibasyon para kay Claudio upang subukang makatakas muli. Kinuha niya ang handrail at sinubukang itulak ang piraso ng elevator na nakaharang sa mga pinto, ngunit hindi niya maabot ng maayos ang tamang anggulo, kaya't kinaladkad niya ang katawan ni Marcelo at tumuntong dito upang maabot ang pagitan ng mga pinto gamit ang kanyang kamay. Nakuha niya ang piraso at naalis ito, kaya't naitulak niya ang pinto at napalawak ang puwang. Matapos ang nakakakilabot na mga oras, sa wakas ay nakalaya si Claudio. Ininom niya ang natitirang tubig, umakyat palabas ng elevator, at tumapak sa ilang bangkay ng zombie upang makarating sa pasilyo.
Habang naglalakad, nakita niya ang kanyang relo sa sahig at inilagay ito sa bulsa ng kanyang jacket bago bumaba. Pagdating niya sa lobby, nakita niya ang mas maraming bangkay, kabilang ang isang zombie na walang mga binti na gumapang papunta sa kanya. Hinila niya ang gatilyo ng rifle ngunit wala na itong bala, kaya tinadyakan niya ang ulo ng zombie hanggang sa mamatay ito. Paglabas ni Claudio sa gusali at habang naglalakad sa mga lansangan ng Roma, napansin niyang nagkalat ang mga bangkay ng zombie. Sa wakas, narating niya ang isang tulay kung saan may nakita siyang bote ng gatas sa tabi ng isang babae. Naalala niya ang sinabi ng kanyang asawa na bumili ng gatas pagkatapos ng trabaho, kaya't pinulot niya ang bote. Ngunit biglang nagising ang babae at hinawakan ang kanyang binti. Umatras si Claudio at handang ipagtanggol ang sarili gamit ang bote. Ngunit namatay ang zombie nang barilin ito ng mga sundalo mula sa isang kalapit na bubong. Nagtapos ang pelikula nang itinaas ni Claudio ang kanyang mga kamay. Umaasang papapasukin siya sa quarantine.